So ayan, pumunta nga ako ng palengke para bumili ng ulam namin. So ito, bumili ako ng halagang isang daan na manok, tapos singkwenta pesos na hipon, yung tumpukan lang. Makikita nyo mamaya kung bakit singkwenta lang yan kasi labsak na ulo niyan eh. Kumbaga pasabay lang yan. Tapos ayan, limang pisong sibuyas, limang pisong luya, di na ako bumili ng bawang, limang pisong siling green. Tapos twenty pesos na patola, sampung pisong dahon ng sili, tapos paminta, limang piso rin. Tapos ayan, pagbaba ko, bigla na naman na prepare nang wala tayong ginagawa. Magic. Tapos ito na, nagpainit na ako ng kawali. Piprituhin ko nga pala tong hipon, no. Nilagyan ko lang siya ng konting patis. Tas yan, paglagay ng mantika, habang di pa mainit, nilagay ko na para di magalit yung apoy. Halo-halo lang, mabilis lang maluto to. Tingnan nyo yung itsura, labsak na siya oh. Kaya singkwenta lang siya. So binili ko lang to para matuwa yung mga anak ko, meron silang masarap na ulam. Tapos ito, nagpainit na ako ng mantika sa same kawali. Sibuyas, luya lang ang aking ginisa. Bale, ang pinaka-content lang natin ngayon ay itong niluluto natin na manok. So yan, nilagay ko na yung manok na halagang isandaan. Pero para wala kayong masabi, sige, sasama na natin sa costing yung hipon. Papartidahan ko na kayo. So yan, gisa-gisa lang, tapos tinimplahan ko ng patis. Madali nga lang pala tong dish na lulutuin natin, no? Bali, tatago na lang natin siya sa pangalang ginisang manok sa miswa patola. Tapos yan, nung nagisa na yung manok, nagkaroon na siya ng konting golden brown. Nilagyan na natin ng tubig, yung halos lubog yung laman para maluto talaga siya. Tapos tinakpan na natin siya dyan. Tapos yan, pagbukas natin, charan! Okay na siya dyan. De, joke lang. Siyempre, titimplahan pa natin yan, tapos lalagyan pa natin ng mga kagulayan. So nilagyan na natin yung patola na may kasamang tubig, dagdag sabaw. Tapos syempre yung classic panimpla natin, yung tatlo. Paminta, patis, tsaka yung pampatrigger. Kayo bahala na kayo kung anong pampalasa ang gagamitin nyo. Tapos sinunod ko na nga pala yung siling green, nilagay ko na rin dyan para maglasa na siya sa sabaw. Tapos ayan, nilagay ko na rin yung miswa para maluto na kasi madali na lang maluto to. Luto na yung patola, sobrang saglit lang yan par. Tapos paglagay ko ng miswa para hindi ma-overcook, sinunod ko na rin yung dahon ng sili na pinanghihinayangan ko kanina. Tingnan mo naman yan, no, sampung piso. Ano makakain mo dyan? Dahon lang yan, guys. Kaya ako sa susunod, pag di pa nila binago yung taryahan nila, hindi na talaga ako bibili niyan. Papalitan ko na lang yan ng ibang gulay. Tapos luto na siya dyan, pinatay ko na yung apoy. Tapos yan, tinakpan ko muna kasi magsaserve na tayo. So ito na siya. Ang pangmalakasan nating serving, bago nating strategy, pang-akit ng mga viewers, guys. Tapos meron tayo mga patulo-tulo dyan. Para kunyari, professional tayo na vlogger. Kala mo siguro naka-GoPro tayo, no? Hindi, Samsung lang yan. Mababang uri lang ng Samsung yan. Tapos kumain na kami dito. Kain na tayo dito, guys. Tingnan nyo naman kung gaano kasayo yung mga bata. So, ang total costing pala natin dyan ay one hundred sixty-five. Pero syempre, pinartidahan ko kayo. Gagawin na natin two hundred fifteen. Isama nyo na yung hipon. Bye-bye!